Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, meron kaming good news. Ay, oh, good news. Diba? Yun nga, nasabi ko sa inyo, sobrang daming in-applyan na ni Marvin.
Mga 2,000.
2,000. Ang OA ng 2,000. Madami siyang in-applyan sa online. Tapos, parang first time no, be, na ang daming mga nag-reply sa'yo.
Hindi naman madami. May nag-reply lang.
Oo, for ano, kung willing daw bang mag-relocate kami. Ay, kami. Si Marvin lang pala.
Willing mag-renovate.
<laughs> Kung willing daw kaming lumipat, ganyan, ganyan, ganto, ganyan. Tapos, yung mga nag-ano sa kanya, construction, tapos ano pa nga ang interview, construction, siya manufacturing, oo, manufacturing, ganyan.
Manufacturers, manufacture processing din yun.
Tapos, iba nga meron kaming kakilala, tapos sakto daw na naghahanap daw yung boss nila ng tao. Pero, ay, hindi pala. Ayun, parang nag-share nga kami doon sa kakilala namin. Tapos sabi ni ate sa akin na alam daw niya sa work ng asawa niya, naghahanap daw ng tao sa construction. Pero hindi niya sigurado kung hanggang ngayon naghahanap pa. So, sabi niya, i-try daw na ipasa yung resume ni Marvin. So, ayun nga, pinasa ni ate yung resume ni Marvin sa asawa niya. Tapos, sabi ng asawa, kinausap na daw niya yung boss niya na sinabi nga niya na meron daw mag-a-apply, ganito. Tapos, sabi daw ng boss niya, okay, papuntahin na lang daw para daw ma-interview, ganyan. Kaya, ayun, susubukan namin. Siyempre, hindi pa naman sigurado yun. Pero, willing naman kami ni Marvin lumipat kasi para makahanap din ako ng trabaho. Dahil yung lilipatan din namin, if ever nalilipat kami doon, mas malaki siyang town compare dito sa Kipling, maliit lang. Doon kasi may mga fast food like ng, ano ang fast food yun? May DQ, paborito ni Marvin, McDo, oh, Tim Hortons.
McDo. Tim Hortons, normal naman Tim Hortons.
Kasi sa Kipling may Tim Hortons naman.
Ah, may DQ. Yun talaga nakita ko DQ kasi ano eh. Favorite niyo. Balik nga tayo, no? Pagpunta natin.
DQ. Ayun yung paborito ni Marvin. Ay, yung DQ, ang layo nun sa amin, sa Kipling. Ang pinakamalapit, 30 minutes, 45 minutes.
DQ? Ah, sa Whitewood.
Sa Whitewood.
Mga 40 siguro yun.
Oh.
40. Oo, 40 siguro.
Malaki, malaki din yung ano, yung town. Siguro mga 9,000 din yung tao doon. So, madami siyang trabaho din doon. Kahit mali o kami, mahanapan kang trabaho. Tapos, more on Construction ata sila siya manufacturing, no?
Mga manufacturing at ang alam ko.
Kasi puro mga nakikita namin manufacturing. Ayan. Kaya susubukan namin ni Marvin. Kasi syempre sasama na ako. Sasama ako kay Marvin pag nag-interview siya. Kaso nga, malayo ito doon sa pag-interview ni Marvin. So, mga 4 hours drive. 4 hours drive. Eh, di ang mangyari nan, magbabalikan kami ni Marvin. Kasi ang sabi daw, pumunta daw para nga parang bigyan na ng trabaho. Parang kailangan-kailangan na ata ng trabaho. Ay, kailangan-kailangan na ng tao. Tapos syempre, natatakot pa kami na <laughs> biglang pumunta kasi baka mamaya di naman si Marvin matanggap, 'di ba? Kasi wala siyang experience sa construction. Pero willing naman matuto.
Manufacturing meron naman nila.
Oh, sa manufacturing meron. Ay, ang hanap nga. Pero sabi nga, meron din sila sa meron din negosyong manufacturing tapos may construction. Eh, ang kailangan daw nila sa construction kasi nga nagbi-build sila ngayon ng malaking hindi ko alam kung anong binibuild pero malaki daw yon. Kaya kailangan talaga ng tao.
Ano nga ba yun? Nakalimutan ko na.
Oh, ayun. Tapos sabi nga ni, tapos kinausap nga kami ni Kuya na sabi na nga daw niya ganito, ay baka daw si Marvin ay ano, hindi kayanin kasi yung iba daw na nag-apply sa kanila ng construction, parang mga 1 week or 2 weeks daw nagre-resign na daw kasi mabigat nga daw talaga yung trabaho. Kaya tinatanong ko si Marvin, kaya mo ba, be? Anong sagot mo?
Basic.
<laughs> Sabi niya, okay lang daw, ganito, basta makakuha siya ng trabaho, tapos ako
Tsatsaga naman yun.
makakuha din ako ng trabaho. Yun lang naman yung importante sa amin ngayon na makakuha kami parehas ng trabaho. Bonus na yun kung matulungan kami sa papel, pero hindi na muna namin siguro i-open. Pero depende sa ano. Ay, si Marvin lang palang <laughs> mag-i-interview. Ako sasama lang, pero sabi ni Marvin sa akin pag in-interview daw siya, sumama daw ako para ma-open ko nga daw yung ano namin. Ma-open ko yung status namin ngayon kasi syempre naghahanap din kami ng employer na magsusupport sa amin. Pwede ba yun i-interviewin si Marvin? Nakasama ako, eh hindi naman ako nag-apply kasi ang hanap nila construction. Eh wala naman akong experience sa construction. Tsaka hindi, syempre hindi ko rin kakayanin yun.
Ako din naman.
Ang hanap naman nila lalaki talaga.
Grabe.
Kaya sabi ko, makakuha lang si Marvin ng work doon, lipat kami, tapos ako doon na lang ako maghahanap ng trabaho, ganyan. Kaya gano'n na lang ang gagawin namin, 'di ba?
Kaya sana matanggap. Kami naman hindi na namin iniisip ngayon kung magkano yung sahod, kung magkano yung offer nila, okay lang. Basta ano, magka-work lang agad ba, makapagsimula ba. Wala nang problema. Doon sa lugar, guys, na pupuntahan namin, si Ate Mary nandoon na. So, magta-try lang kami din doon. If ever na matanggap si Marvin, magta-try akong mag-apply sa work ni Ate Mary. Pero ang problema ko lang din doon kasi iba-iba yung schedule ng pasok. May pang umaga, may pang hapon, may pang madaling araw. Parang katulad siya ng ano, nung work ko sa Toronto. Tapos nag-aano kami ng mga cups nga ba yun?
Muffins.
Oh, yung mga cups ng muffins. Iba-iba, hindi lang sa Tim Hortons, yan, iba-ibang ano, sa mga cafe, ganyan. Tapos ilalagay namin sa box. Hindi naman mabigat yung trabaho namin doon kasi nagbibilang lang kami doon. Tapos, nagbibilang lang kami. Tapos, check namin kung may mga damage yung mga cups, kung may mga butas. Tatanggalin namin. Tapos, lalagay namin sa plastic. Pagkatapos ilagay sa plastic, lalagay namin siya sa box na malaki. Para siyang kasing laki ng balikbayan box.
Ano ka pala?
Malaki. Kaya pag nagbubuhat ako nun, may time na nabibigatan ako, may time na okay naman. Ang problema ko lang kasi yung box, pinagsasapin-sapin siya parang hanggang ilang box ba yun? 3 or 4 na taas ng box. Eh, ang laki ng box. Problema ko lang pag doon na sa tuktok, hindi ko na siya masyadong abot. Nagiging parang kargador nun pag gaganyan ko ng mga ano eh. Ganyan. <laughs> Ito kita. Ay, kala Ate Mary, parang ganun din ata yung style ng kanila. Pero, sabi ni Ate Mary, naggaganon-ganon daw sila ng mga ano, ganyan. Kaya sabi ko, ay kaya ko naman yun, Ate Mary, kaya if ever na wala naman akong mahanap na trabaho, doon na lang ako mag-a-apply. Kasi ongoing daw yung hiring nila. Kaya sabi ni Ate Mary doon, mag-try ako kapag wala. Pero nagche-check din ako kasi may mga hiring dito. May mga hiring doon sa mga co-op. Yun nga, may mga cashier, ganyan. Full time. Tapos meron din ng...
Meron ba, te?
Oo, nag-check nga ako. Kaya sinasend ko ngayon kay Ate Mary. Tapos sabi ko mag-a-apply ako doon. Tapos meron ding ano, yung receptionist sa hotel. Sabi ko, kaya ko to. Applyan ko na lang to. Pero hindi ko pa ina-applyan. Gusto ko munang <laughs> mauna si Marvin na matanggap bago ako mag-apply.
Basic.
Ayun. Tapos, If ever nga nalilipat din kami, si Ate Mary naman nakakuha na siya ng basement. Doon kami, sasama kami sa kanya sa basement. Kahit pa paano guys, yung basement kasi nakuha ni Ate Mary. So dalawang room ata yun, dalawang room. So mura lang din yung upa doon. Kaya if ever sasama na lang kami. Nung una, nasa isip namin ni Marvin, mag-apartment tayo, no?
Mahal.
Oo, kasi merong ano, may apartment kami mga nakita doon. Parang 850? 850, wala pa yung tubig kuryente.
800, 850, 800.
Parang mga ganun. Tapos sabi ko nga, ay mura na. Tapos dalawa kami ni Ate Mary. Ay sakto si Ate Mary nakahanap ng ano, ng basement. Tapos sinabi nga ni Ate Mary yung presyo ng basement. Ay hindi nagkakalayo sa aming upa, 'di ba? Ganon din yung upa namin. Kaya sabi ni Ate Mary, ano, okay lang sa inyo dito. Sabi niya ganon. Sabi ko, ote, okay na yun. Para makatipid din kami. Okay lang sa basement kami. Sabi ko ganon. Kaya, if ever na po, ano kaya, balak namin ni Marvin, magdala na ng mga konting gamit pag nag-interview siya. <laughs> Para pagtanggap siya, iwan na namin yung ibang gamit para
Kung hindi, balik.
hindi na kami magbalik-balik ng sobrang dami. Kasi nag-check din si Marvin, ang mahal ng ano, ang mahal ng rent ng U-Haul ba yun? U-Haul, no?
Oo, 2,000 yun.
Ang mahal kasi nga malayo.
Ay, 1,000 din pala. 1,000 lang pala.
Oo. Mas okay na yung mag-drive na lang kami magbalikan ni Marvin.
Mas tipid.
Eh, para lang kaming namamasyal ni Marvin. Kaya ganun na lang gagawin namin.
Ah, drive ka.
<laughs> Bakit ba?
Ano naman?
Soon, magdadrive na ako. Ikaw pa susunduin ko. Ikaw pa susunduin ko. Tapos, ayan. Pagpunta, so, mag-interview si Marvin. Pero nasabi naman ata na wala kang ano, no, wala kang experience, no? Sabi ba ni Kuya? Ang gusto daw kasi nung boss nila ay talagang willing ka matuto, walang problema kung wala kang experience, basta willing matuto at mag-i-stay kasi nga mabigat yung trabaho. Ano daw kasi, yung iba daw kasi syempre yung mga ibang puti, hindi daw kaya din yung mga mabibigat na trabaho, kaya ang kinukuha daw ng mga immigrants ang kinukuha nila kasi syempre yung mga immigrants, mga matsatsaga talaga.
Immigrants. Tsaka tiyaga.
Yung mga open work permit, matsatsagang magtrabaho kasi kailangan talaga nila. Eh yung mga Canadian, kahit sila yung magpalipat-lipat ng trabaho, okay lang kasi hindi naman nila kailangan ng papel. Yung mga, oo, yung ganun.
Hindi naman na alam yung ano yun.
Kaya nag-aalisan daw. Kaya minsan mas gusto na lang daw nila yung mga naka open work permit, tapos yung mga kailangan nga ng papel, yung kinukuha nila. Kaya ayan, ganun talaga. Kailangan mo talagang paghirapan yung papel mo, di ba, bebe? Paghirapan uli namin, magbo-back to zero uli kami para paghirapan yon. Pero ayun, Gusto ko lang mag-thank you dun sa mga nag-message sa amin na parang nag-message sa amin na willing tumulong para makakuha kami ng trabaho ni Marvin. Ayan. Tapos kami naman, hindi naman kami tumitigil maghanap ng maghanap. Pero mas pinupokus kong ihanap ng trabaho si Marvin kasi nga siya yung ano, mas mataas yung points dahil nga nakapag-aral si Marvin, ganyan. Hindi naman ako pwedeng mag-aral kasi pag nag-aral ako guys, kailangan kong palitan yung permit ko. Naka-work permit ako.
Gastos ko.
Ang mangyari, pag nag-aral ako, papalitan ng student permit. Tapos, ang tuition ko, malaki. Kasi, international student. Tsaka, dati, yun yung balak namin. Pero nung nalaman nga namin na kailangan ko palang magpalit ng work, ng permit, hindi na kasi. Pag pinaltan, magbaback to zero din pag-aasikaso, magastos. Pag wala na talagang choice, baka doon kami dumating. Pero ngayon na meron pa naman kaming permit, meron pa naman kaming valid na permit, ipupush muna namin yon hanggang maubos. Kung wala, edi doon kami mag-aano kung anong babalakin namin. Kung gusto pa rin namin magstay dito. Kung malay nyo, pagdating ng time na malapit na ma-expired yung papel namin, okay na yung medyo lumuluwag na ang Canada, di ba? Malay mo, dumating din yung point na bigyan nila na extension yung mga nandito. Kasi may time na ganyan ang nangyayari eh. Kapag wala pa rin yung PR nila, nagbibigay sila ng extension dun sa mga naka-work permit. Ayan, pag naswertahan ka nga naman, di ba? Kasi nag-announce yan, hindi ko alam this year ba yun or last year na nagbigay sila ng extension. So sana dumating din sa atin yung mga <laughs> ganyan. Ayan, di ba? Ang swerte. Or hindi na maluwag yung Canada, meron na uling mga LMIA, available na uli. Hindi maghahanap kami ng employer para makapag-stay kami dito. Or pag lumuwag uli, edi international student. Pero tingnan natin kasi ang mahal talaga.
Ay, ayoko na mag-student din. Mahal.
Ikaw, ako naman ang mag-aaral, nag-aaral ka na eh.
Mahal kasi.
Yun nga lang, ang mahal. May ipon man, pero sayang man.
Sayang.
Dapat kung mag-international student, dapat sigurado ko nang ma-PPR. Kasi ang laki talaga ng gastos pag international student ka dito sa Canada. Hindi biro. Tapos, ang mangyayari, si Marvin na lang ang makakapag-work, hindi na ako makakapag-work. So, nabawasan na yung ipon namin. Hindi na madadagdagan pa yung ipon. Kasi mag-aaral ako. May 20 hours lang per week. Per week ba? Yung pwedeng trabaho, no?
Ayoko ngayon.
Ewan lang ngayon. Kasi hindi na kami natingin ng mga update-update sa mga international student. Kasi ang focus na nga namin ngayon, yung sa amin naman ni Marvin kasi naka-work permit na kami. Ayan, buti na nga lang hindi na kami naabutan nung Kailangan naka tier 0 to 3 ba? Tier 0 to 3 yung mga student bago nila mai-renew. Ay, oo nga. Bago nila maisama yung mga partner nila. Pag hindi ata naka 0 to 3, hindi ma-approve yung 0 to 1 ba?
0 to 1 na ata eh, no? Ewan ko.
Laki, taas naman.
Ano kung taas mo?
Hindi na ma-approve yung extension ng mga partner nila. Eh di, wala akong choice kundi umuwi talaga. Tapos yung isa na lang ang maiiwan, yung international student, para i-push na maging permanent resident para makabalik uli yung pamilya. Ganyan. So, ayun guys, yun lang yung share namin ngayon ni Marvin. Pag-pray nyo na lang na matanggap si Marvin. Pag natanggap siya, go-go agad kami ni Marvin, di ba? Siyempre, hindi na muna kami magsasayang ng opportunity kung may opportunity tapos willing din naman kaming suportahan. Go-go kami ni Marvin. Ano, mag-work-work uli kami ni Marvin. So, ayun lang. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko, guys. Bye!